Okay na ba yan? Nagugutom na kasi kami. Kaya tayo.
Ito na, malapit na.
Sige po, tatawagin ko na po si Tatay Mateo para sabay-sabay na lang po tayo kumain. Tatay Mateo! Ay, Tatay Mateo, kaya na po. Kain na po tayo.
Ha? Wow!
Tara po.
Salamat. Salamat, Daldalita.
Po. Dasal muna tayo. Lord God, thank you po sa lahat-lahat ng pagkain na binigay niyo po sa amin. At saka po higit sa lahat, thank you po kay Tatay Mateo, ang ugod ng gwapo at ugod ng bait. Amen po.
Amen! Sa wakas, nakasama ko rin ang dalawang espesyal na babae sa buhay ko. Oh, ano pang hinihintay? Kain na!
Teka, Tatay Mateo, ano po munang gusto niyo dito?
Mm, yung manok. Salamat, Daldalita, ha?
Okay lang po yun. Love you, Tatay Mateo.
I love you too.
Pero sa higit, nagpapasalamat po ako dahil binigyan niyo sa amin si Tatay Mateo. Ugod ng bait at ugod ng gwapo. Ganun ba, Putra? O sweet talaga?
Ganun dapat. Kailangan mong pabibo kay Mateo. Lalo na ngayon, kasama niya ng tunay niyang anak.
Eh, hindi niya naman knowing niya tunay niyang anak si Daldalita Girl. Kaya rin ako, as is where is. Ako pa rin si Lolita sa kanyang mga mata.
Yun na nga eh. Ikaw ang tunay na anak. Ikaw si Lolita. Nakita mo naman kung gaano kalapit ang mag-ama sa isa't isa. Kaya dapat, wag di ka pwedeng kumampante.
Tama. Tama ang tatay mo, Beki. Alalahanin mo, ang kinabukasan mo ang nakasalalay dito. Hindi ba gusto mong makapagtapos ng pag-aaral?
Yesterday, Mudra.
O, kaya naman, galingan mo. E paano kung isa lang sa inyo ni Daldalita ang pwedeng mag-aral? Papayag ka ba? O, kaya galingan mo ang mga drama. Okay? Todo mo na.